Maayong gabi, Canada. Good evening. <laughs> Waran, mag-vlog lang ko og kanang og prito may isda, guys. Tanawa kong bana ay. Shadan! Ay, miss gawas magprito kay para ano ba? Para di mangamoy sa loob ng bahay. Para di mabaho sa sod. Kaya ambot kusog kay mo pilit ang baho sa isda. Unsa na ang isda gani ilab?
Ba't unsa ni? Di galunggong?
Ah, galunggong. Galunggong pala yung isda, guys. So, dito kami sa labas, oh. Shadan! Excuse me sa mga butang na mo diha. Friday night here in Canada. So, wala pa mi panihapon and then mao ni among panihapon ang isda nga pinirito. Among isda ay. Wonder na yung among silingan nga mga gawas prito. Baho man gud siya, guys. Lamiha ano eh, kislo dayon na to og toyo nga naay lemon. Ano kay ni ron? Bungkag bahaw ani ron. Bara man ta kung itong may lagi ni mapaong atong katong siga. Hangin ra ba? Awa ra di ay okay ra, guys. Wa ra na paong ang siga mo na gitakob-takoban na diha ni Fritz. Nag-uwan tibuok adlaw ganina. Pero niundang na ron. Clear na ang sky. Aw di day dagom-dagom gihapon dito sa unahan. Narang amo ang kuan ay isda. Mo mga silingan wa man ang gawas oy, Biyernes man unta. Happy Friday, everyone. Tanawa ni. Kani silang duha ga noodles noodles uroy oy.
Shin ramen.
Si Kian garamen. Nakalat pang among groceries <laughs> lamisa upan akuan. Yeah, of course, ang main menu sa mga bata, Costco chicken. Lawi. Kaning Costco chicken never gets old yun ni. Barato ra man gud na siya, guys. Uy. $8 ra. Suwayan na tatong balik. Murag ni piti-piti na gid siya, guys. Ay, perfect na. Dili man pud lagi ni athon og bali kay ma bungkag. Gusto na gid ay siya, oh. Ay! Lagsit pa gid siya, oh. Ko sang balihon ha, nagpamalisod man ko. Nabali na gid na ako. Pinti sa taon niyang lagsit, eh. Ay, kahumot na sa akong piniritong isda. Kalami na ipanghapon. Alas 7 na sa gabi din ron. Hapit na alas 7, like 10 minutes to 7.
Ano porma sa akong sudan. Nga, luto naman. Ay! Kauno na nato, besh. Luto naman nilab, no?
Mm.
Ang tunga niya, wa na luto ang tiyan. Ato lang anaon sa bibalihon. Na. Kani. Oh, luto na jud kaayo. Oh, tanawang dagway. Kani ako lang sang balihon ng isa. Ay, nilagsik pa jud siya eh. Wait sa na silang tulo. Ah.
Take it off.
Yeah, sure. Nahurot in taon niya buyag <laughs> yung noodles. Tagsara ka kaog noodles di bataan ni. Ako silang gipakaon, guys, kay dito may grocery ganina niya. Ganahan man sila mo kaon. Nahurot. So man lang imong gikaon ang skin. Nawa mong manok. Wa ni mga skin. <laughs> Nahurot.
Ulot.
Hurot nag skin. Oh, it's okay. Busog ka? You full of? Wa pa? Okay, eat more. Nga, luto na ang last batch. Una na to kay action na tagkagusla. Gutom na. Gutom na. Ipaong naman ni nako, love. Ready ng atuang piniritong isda. Manihapon nami. Ready na among panihapon. Na ay isda. Ang manok sa Costco nga <laughs> palit-palitan na. Ang among kuskus. Unya, ang amuang sausawan. O, diba?
Yan, mga na ta.
Mga na ta.
Luto na, lamin na kayong pinirito.
Mga na tag pinirito. So, mao na to, guys, for tonight. For tonight's video. <laughs> Pritong isda. Salamat kaayo sa pag-support. Thank you so much for watching and we'll hope to see you in the next one. Bye-bye!